Ah! So, nagbabalik na naman tayo mga katarop sa ating video. At ngayon nandito na naman tayo sa, sa ating Granny Chapter two. At meron daw ditong panibagong update. Tananeng, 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 tananeng. Joke lang. Hindi ito bagong update. Basta napanood ko lang to kay Christian P H. Ang pinakamagaling na shota ni Slendrina. Chak, Charis. So, ayun. May, ito daw si Grandpa. Pag yan natulog, tas ti, tinaser mo, diba, syempre, nginginig-nginig yun. Alam ko na yun eh, alam ko na yun. Pero pag binaril mo pa daw ng shotgun, magdodoble daw. Totoo kaya yun? Tingnan natin kay Christian P H. Let's go! Joke lang. Play na natin yan. Syempre, si Grandpa lang. Syempre, easy lang yan. O, tara, let's go! Sa episode ba naman tumakas tayo eh. Di, di natin nakita. Napakabaliw ko talaga tao. Tek, tek, tek. Alam ba, eh, eh, eh. Joke lang. So, nagbabalik ka naman tayo sa ating video. At kaya na, ito na naman tayo sa Granny Chapter two. Granny one. Granny one na naman tayo. Nagbabalik na naman ang mga kataropa ko. Ayan na. Kaso, saan natin ngayon ang hanapin ng taser at shotgun? So, wala tayong magagawa, di ba? O, eh, di gagala-gala muna. Siyempre, titingnan natin si Grandpa yun. Kakatae lang. Ay, buti. Di yan kailangan. Siyempre, hanapin muna natin yung taser para pag natulog siya, sampal kagad. Gets? Will. Anong gagawin ko dyan sa wheel? Duct tape. Anong gagawin ko dyan sa duct tape? Alam ko nakita mo ako, pero pogi ako. Magtulog ka doon at papatayin kita. Yun. Pambira! Pambira. Yun. Tanananeng taneng. Nagbabalik sa video. Pag ako nakita mo pa. Yun. Yun yung gusto ko sa'yo. Kaya ayaw kita. Yela. Yun, nakita na natin yung taser doon. Eh, antayin na lang natin tong, ano to, baliw na to, na umalis. Birang tagal yun. Pambira, nakuha natin. Wala namang bala. O, syempre, habang nakukuryente siya, uy, I need a safe key. The freaking shit key. Tapon natin yan dyan kasi ano, sana ito na yung mahiwagang safe key. Syempre, patutulugin natin si Grandpa dyan.
Pambihira. Pag ako dito. Kaya matulog ka na. Tatai pa. Tatai yata to eh. Sige, tulog ka na. Sabi kong matulog ka, di kita babarilin. Pambi. Paano kita babarilin? Eh, di hindi ka nakatulog. Dito, halika dito. Tayo pupunta S M. Pambira, di ko pa nga pala na ano to. Hindi ko siya patutulugin. Pang, pang, pang! Joke lang. Tagal naman ito, Grandpa. Grandpa, mapapagod ka pag ikaw inatake sa puso. Bahala ka. Yan. Boat. Matulog ka doon. Sabi ko, matulog ka doon. Pag sinabi ko matulog, matulog. Wala akong sinabing huminga ka. Matulog ka doon. Ayun. Mabait naman yata si Grandpa. Matutulog na yan, matutulog yan. Tayo natin. Gaganon yun. <gasps> Ganun yung matulog. Pambihira. Umakyat pa nga tayo. Huwag mo sabihin sasayaw ka na naman. Grandpa! Oy! Grandpa! Oy! Napakabingi nito! Babarilin na talaga kita. Grandpa, liga na. Grandpa, liga na. Tayo na lang dalawa. Magsama kayo ni Granny. Na ang taba. Joke lang, di mataba si Granny. Pambira tong taong to. Ay, hindi pala to tao. Halimaw to. Halika na dito. Matulog ka na. Let's go. Matutulogin kita. Ah. Kala ko, yun ano ni Granny. Halika na eh. Punta na tayo dito. Halika na. Ito na, tulog na yata. Pambira! Nabaliw na yata. Ano ba yan? Sabi kong matulog. Hinampas. Yari ka sa akin. Pag ako hindi nagtimpi sa'yo, babarilin kita sa ulo.
Mm, ano yun? Pag sinabi ko... Kakata... Eh, yan, tutulog na yata. Ay, pambira. Dito ka, dito ka! Marilag! Na hindi ko na mapigil. Oh! Ayan, tulog na siya. Pambira eh. Ayaw niya pang matulog. Binaril ko na lang. Aray. No peta ote. Uge! Baka makita natin yung shotgun dito. Ah, hindi yan! Pag sinabi kong aray, sobrang sakit. Sakit pala yun. Marilag. Na hindi ko yan kailangan. Hindi ko iyan kailangan. Maliwanag ba yun? Hindi ko yan kailangan. Hindi yan. Kailangan ko matulog si Grandpa. Nawala na siya. Yari na tayo. Ay, anong laman nito? Door handle. Hindi naman handle yung kailangan ko. Let's go!
Yan, magtatapon ng basura bukas ha.
Alam ko. Gasolinahan yan eh. Anong ginawa kaya dito ni Grandpa?
Baba ang paa, baba.
Hmm, anong gagawin natin? Wala si Grandpa. Uy, ano yun? O bayan eh. Ano ba yan? Babarilin ko ng geng-geng-geng. Ganun. Oh. Wala tayong magagawa. Batas na to. Baka, baka nandito. Tingnan mo, wala yung crowbar kahit isa. Psst. Marilag.
Na hindi ko na mapigil. Oh. Pambi. Uy, eh. Sige, tago ka dyan. Lu. Sabi ko itago ang ginawa. Nalaman mo ba yung ginawa? E ginanon. Ang sabi ko, kumain ka ng meat. Si Grandpa na napakainin ko nitong hilaw. I- iganong ko sa bibig niya. No? Hindi kaya masasarapan. Sasarapan yun. Sarap-sarap niyan eh. Pag yun nawala bigla, nag-teleport yun doon. Sasapukin ko yung isa. Oh, tagal-tagal mo nang di nakain. Isang taon na din. Robar. Walang pa kasi Grandpa eh. Pupunta pa yata ng security room. Padlock key. Parang pinto nga talaga tayo pupunta eh. Andiyan na si Grandpa. Anong ginagawa mo, Grandpa? Sabi ko, matulog ka. Anong ginawa mo? Nagsusumayo ka dyan. Granny house. Hindi naman to bahay ni Granny. Gusto mo, bareng-bareng kita dyan. Ayun! Ikaw matanda ka. Nakakainis ka. Sabi ko matulog ka. Tatakas na lang ako sa pinto. Bahala ka sa buhay mo. Tatakas na lang ako.
Maanghang na yung i- i- ipinasok mo, maanghang din lalo.
Wee, pa. Wala, tatakas na tayo. Dat sinama na natin si Granny eh. Yung door. Wala na tayong magagawa. Minsan na lang to eh.
Bahala ka na nga dyan. Okay, picture tayo. Click. Ayan. Wala na. Katakas na. The end. So, dito na nagtatapos ang video at kung nag-enjoy kayo sa ating video, huwag niyo kalimutan mag-like, share, subscribe. At kung kung, napad, kung ikaw napadaan ka pa lang dito sa aking video, suntukin mo na yung like, parang awa mo na. So, dito na nagtatapos ang video mga kataropa.